Magandang araw mga kaibigan, ngayon po ay araw ng Huwebes, twenty-three ng Nobyembre taong dos mil twenty-three, ganap na alas siyete ng umaga.
Yan guys, puno na
Kami po ay nagha-harvest ng tinatawag natin na masarap, malasa na lansones.
maraming bunga to na taas. Hindi ko na kayang akyatin.
Inyong mapapanood ang buong aktibidad sa araw na ito.
Dito na ako.
Napakarami ang aming nakuha. O ayan ang mga kaibigan. Ngayon naman, nanunungkit na naman ang isa naming kasamahan ng nyog upang gawin naming buko salad. O ayan na, mahirap po akyatin ang nyog niyan kasi sobra po talagang taas ng nyog. O ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, lalaglag na. Gagawin na yan mamaya na buko salad. O tingnan nga natin. O ayan na ang aming nakuha galing doon sa taas ng nyog. Nalaglag pero dadagdagan pa yan sa kabilang puno dahil kulang pa. Yan mga kaibigan, panooring mabuti ang mga kaganapan. O ngayon naman ay nagbibiyak na at magsisimula na kaming mag-grater ng nyog
Di mo na lasing Di mo na lasing kuan na. Ininuan ng sabaw.
Uy.
ng buko upang gawin naming buko salad
Pwede naman yung kindihon.
Palit ang tubig, Loy.
mamaya.
Kindihon yun.
Ha? Dili may sud ang aw di tubigan, tubigan. Di lang tubigan.
Nya na. Ay, nahugaw na.
Ha?
Sige, sige, hayaan mo na. Konti na lang yan. Mamaya na, dami pa.
Nadumihan.
Dami pa man yan.
Ay, sabaw. Di, nadumihan ba?
Ah. Na, ay, oo.
Yan o. Hugasan ulit. Doon. Ano? Nako, natalsikan pala.
Oh, na, ibalik mo ang pan. Ibalik mo sa pasara dyan.
Napisikan man to sa niya.
Hindi rin.
Ito naman, nag-harvest ng saging ang aming kasamahan upang kanyang ibenta.
Bilog pa, wa jud kay mada. Tao mo gapon.
Labi, labi. Oo, oh, napa
Alam nyo guys, ito ang aming sinakyan pauwi. Sobrang nakakatakot. Ngayon naman, nag-uumpisa na kaming maglakbay sa bundok upang aming puntahan ang aming destinasyon. Kaya, let's go!
Ang nakaano nito, nagkuba ko ng mga rider. Kaya, tamas man to. Akala mo, ano lang.
Kamustang
Hello, pagod. Haya.
kaya?
Oo.
<laughs>
Kapoy.
May mga kubo din kaming nadadaanan. Magandang araw, tabi-tabi po. Ito po yung inuman dito sa bundok namin pinuntahan. Dito po kami iinom ng tubig. Kaya ating puntahan. Ito yung tubig, malinis na tubig ang iniinuman. Kaya subukan din natin.
Habal-habal. Mo ni mga truko.
Mao ni. Mao ni kargahan ani.
Oh, o kana mo ni kargahan. Padung dito sa dako nga karsada para tracking.
Kabu
Man, napo isa dito.
Karon to
At ngayon naman kami nagpapahinga dahil sobrang nakakapagod maglakad sa bundok at napakadulas dahil maulan kagabi. Kaya inyong tunghayan ang mga susunod na kaganapan. Meron din kaming nadadaanang kalabaw.
Tamang ka. Nag, ah, managin.
Naging gol. Wala na. Nahinog na ko.
At inyong matutunghayan ang napakaganda at napaka-fresh na kalikasan. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching. Marami pa akong ilalabas na mga videos tungkol sa kalikasan. Thank you.